Guys, mo din ni guys, ag <laughs> garden sang mama guys.
Lori sa gahong kuan Lori akong kuan.
Ha?
Lori akong TM.
Di magani ko kaluod kay wala lagi signal no. Hello guys, mga to may magbalhin dara day may kanding guys.
Kita lakaw-lakaw.
Uban-uban mi sa mga mama guys.
Ining
Aray.
Guys, sa libuhanan guys.
Atos Lori ko kay arong makahatpat ka.
Manalibot ta. Ni lugar guys.
Sud akong Gcash.
Hapon na guys. Oh. Mo din ni guys. <laughs>
Kini sa tupad ni guys. Mo ni tanong sa mga tupad guys.
Unsan sa eh, Hello guys, ito dai mo guys sa akong mama guys.
Wala balik ka guys. Arang
Diri sa iyang garden guys. Hello mga guys.
Oh, to.
<laughs> Tara guys, iyang garden guys. Perting guulan ni diha guys. Kay si Zay naglisod, ibaag nang umpra guys. Nagdawat sa ayuda guys. Mo ni guys.
Tanom sa mga 4 piece guys.
Dakog halin guys.
Libo na guys.
<coughs> Oh, may sa purpose ba?
Ah, sibuyas na mo. Oh. Madyo gani kay naulian na laos yung tao na.
Uy, ag, di ba mao nig mga basak-basak sa una no? Mao nig basak sa una. Ari may manguha og kanang mga suro, mga kuan, kangkong.
Mga kuan.
Na guys, mga kamuti. Murag mamuwak mig lubi ani ron guys kay nako nakita ang lubi guys. Na guys. Para tuno guys. Kuha guys. Uy, uga guys, di ba lubi na guys? Mao na lubi guys. O di ba guys? Dala guys.
Unsa na diha
Butang sa da guys. Aray.
Na to unsa kay. Upaw bitaw di. Pagkaluoy guys.
Mao ni siya guys.
Mo ni tanom sa mga 4 piece guys.
Ah, mga poor guys.
Kadata nas mga iro guys.
Way.
Paita guys.
Uy, sa libo guys.
Way bis bis guys.
Luoy.
Una luoy kaayo.
Hello guys. Welcome back to my YouTube channel guys. Andito ako guys sa kaumahan guys. Together with my mother guys and my palablab guys. Ayan oh. Aruy, meet my brother. <laughs> Hoy! Hello!
Mo ni among kanding, guys. Hello, guys. <laughs> Oh me guys. Gitawag na si kuan, guys.
Kamusta, guys? Lambod naman ka, guys.
Puti pa. Darag igsuong Brian, guys. <laughs>
Kuon man din ito ha.
Arang paitan nimo, guys.
Lulu. Parang kaanad lagi ni sama.
Pirti ng lambod nimo, guys. Wa na ka.
Ano ron na ito ha di ay?
Mo naglak ahong laki ma?
Ha?
Mo naghong laki.
Bombay nga to.
Oo.
Lagi.
Mo si Bombay.
Nanay ni ang sayangan nanganak og tulo namatay.
Ag katong na isang nanay.
Anong lambod man ka dinha, guys?
Diba buhay province, guys. Ayan na, guys.
Uy. Mao ni kadaot nimo, guys. Nimo mang
Mga to tas garden dito ma.
Oh, kalibunan na lagi. Okay.
Nay manggahan dito, na pay mangga po dito.
Masugod na hala, apil ka tag.
Saputan nga nito una ka na mag-uwan na day. Magkuha na. Dali-dali.
Lambod man. Grabing lambod nimo, guys.
Ikaw ba lagi dili ito buhay og duha ka adlaw, guys. <laughs>
Aw man, aw ra man ang gibadbaran gahapon. Aw gahapon hapon.
Unsa man ni dinhi ama mao ni?
Grabe tambubuan din.
Di ba mao ni ag?
Na dako ka jo.
Man.
No?
Hello guys, meet the bumblebee, sweet sweet bumblebee. Mo nag bumblebee, guys.
Lambod.
Na guys, bumblebee. Kita ka ng bumblebee. Mo na siya guys, bumblebee. Ay lang ko na siya sabda aron di ka katilaw.
Dili balik. Ngadto.
Bumblebee guys.
Ngadto balik dito.
B pa CA daw.
Arang lambod-lambod nimo, guys. Ang hira ka na ihikot gihapon, guys. Kay asa ra ka dapit?